Patuloy daw ang pagbaba ng bilang ng mga walang trabaho. Batay sa April twenty twenty-four Labor Force Survey, nasa four percent ang unemployment rate sa bansa. Mas mababa ito sa four point five percent unemployment rate sa parehong buwan noong nakaraang taon. Katumbas ito ng mahigit three point one milyon katao na may kakayahang magtrabaho o bahagi ng labor force pero hindi makahanap ng mapapasukan. fourteen point six percent naman ang underemployment rate, habang four percent ang national unemployment rate. Ayon kay Director Geraldine Panlilio ng Department of Labor and Employment o DOLE Region three, hindi problema ang kawalan ng employment opportunity sa rehiyon. Ang kailangan daw pakitunguhan na usapin ay ang job mismatch.
So ibig sabihin, ah, tuloy-tuloy pa rin, no, ang pagpunta ng mga investors at syempre yung mga oportunidad para sa ating mga manggagawa, gustong maging manggagawa, at yung kagagraduate pa lamang na new entrant sa ating ah, labor force. At ah, nakikita naman natin na maraming opportunities, kaya lang um, tingnan lang natin yung minsan hindi nagmamatch, no, yung skill doon sa available jobs.
Kabilang daw sa mga estratehiya ng pamahalaan para makalikha ng mas maraming trabaho at matugunan ang job mismatch, ang Infrastructure Development, Trabaho para sa Bayan o T B P Plan at Digital Workforce Support. Sa kasalukuyan, nasa ninety-six percent ang employment dito sa Region three. Naungusan na nito ang mga figura noong panahon ng pandemya at bahagya na raw itong bumabalik sa pre-pandemic level. Sa kabila nito, may mga kababayan rin tayong hirap daw makahanap ng trabaho. Isa na rito ang twenty-three years old fresh graduate na si Marie, hindi niya tunay na pangalan.
To be honest, sobrang hirap. Lalo na yung pag-transition from being a student to being a part of the working environment. Pero during this past three weeks of job hunting, na-realize ko na hindi pala talaga siya ganun kadali. Ang dami ko ng kumpanya na in-applyan through Indeed, LinkedIn, JobStreet, Facebook advertisements, and even used connections. Send ako ng send ng emails along with my resume pero wala pa rin akong natatanggap pabalik from them.
Bagamat nakapagtapos ng kolehiyo sa isang pribadong pamantasan sa Pampanga, hindi pa rin daw madali para kay Marie ang job hunting sa dami ng requirements na hinahanap ng mga kumpanyang kanyang ina-applyan.
Unang-una for me is yung pagiging fresh graduate ko na walang work experience talaga. Most companies kasi ang hinahanap nila is yung may mga years of work experience na. Next is the lack of job opportunities, lalo na yung related sa course ko.
I graduated with a bachelor's degree in communication arts and super konti ng mga kumpanya na naghahanap ng ganyan.
Masyado rin daw mababa ang sweldo na ino-offer sa mga kagaya niyang baguhan pa lamang sa industriya. Kaya pakiusap niya sa gobyerno at ibang mga employer.
I am aware na this is happening due to the situation here in the Philippines, pero sana na lang umasenso na to para hindi na tayo nahihirapan.
Sama si Liana Canilao, Arlene Salonga, C L T V thirty-six News.